Adrian,
Ah, Sharlene, pasensya ka na kung na-late ako. May nangyari kasi.
it's okay. I know you're a busy person. Masaya lang ako na may development na yung case ko kay Leilani.
Um, yun na nga yung dahilan kung bakit ako na-late. May, may, may problema kasi. May tumawag kasi sa akin. Ang sabi niya, nakita raw si Leilani. Sabi ko naman sa kanya, mag-meet kami malapit sa korte para makuha ko siya ng statement. Pero hindi naman siya nagpakita eh. I, I tried calling back pero hindi sumasagot. Ang naisip ko, baka napagtripan lang ako, Sharlene.
Sino naman gagawa nun? Hindi gino-joke yung ganitong bagay.
Hindi ko rin alam. Sharlene, I'm sorry.
Adrian, it's okay. Hindi mo din kasalanan. Thankful nga ako sa'yo na tinutulungan mo ako sa paghahanap kay Leilani. Siyempre, hindi ko maiwasan ma-disappoint kasi kasi ito lang yung paraan na mapatunayan ko sa lahat na wala akong kinalaman sa nangyari sa kanya.
Ano? Nahanap ni Adrian si Leilani?
Oo. Matagal na pala siya tinatago ni Julio Bustamante yung pakialamero niyang father-in-law. Buti na lang talaga, bumaliktad ang Adrian na yan. Kundi, nalaman na ni Sharlene kung nasan si Leilani. At tayo, sa kulungan ang bagsak natin.
Oh my God, Divina! Ayoko makulong! Kailangan masiguro natin na hindi magsusumbong yung Adrian na yan kay Sharlene.
Don't worry. Hanggat patay na patay ang Adrian na yan kay Sharlene, hindi siya kakanta. Ang dapat pagtuunan natin ng pansin ngayon ay ang pagligpit kay Leilani para tuluyan na siya mawala sa landas natin.
Eh, paano mo gagawin yun?
Divina, pinatawag niyo daw ako?
Pumunta ka sa address nito. Address ni Julio Bustamante. Diyan mo mahanap si Leilani. Gusto ko tapusin mo na yung matagal mo na dapat tinapos!
For you.
Di ba, pumapayag ka ng ligawan kita? So, ito na yun. I am officially courting you. And this is for you, my dear princess. <laughs> Ayan pala si uh, Prince Justin. Pinangalanan ko na siya. Kapag wala ako sa tabi mo, titigan mo lang siya para isipin mong lagi nandyan ako sa tabi mo. <laughs>
Kailan ka pa naging corny?
May mga bagay talaga tayong ginagawa pag in love tayo. <laughs> Ay, by the way, ano, mamaya na pala yung tryout sa Regional Interschool Swim Meet. Daan ka naman, magiging happy ako pag pumunta ka.
Sige, daan ako. Suportahan kita.
Ah, yun. Yun ang gusto ko. <laughs> Tara na, hatid na ito sa class mo.
Tara.
<laughs>